Maradyaw na adlaw, mga boss, mga master, no. Laing adlaw na pod, no. Laing parte na sab sa atong kinabuhi sa pagpanginabuhi. So kuman na adlaw ba sa mga boss, mga master, jaoy nag-order sa ato nan Azolla. Bali duha ka order ni ang iyaha gikuha, no. Kana amo niya ato ataksanan sa ato ang Azolla, mga boss, mga master, no. Hindi pila ni ka kuan, murag 1 liter man yata ni kapin nga kuan, pero mao ni ang dako nga microwave nga microwavable nga Tupperware. So ingon ana, no, ang ato pagtakos ana sa kuan, duha na ka order niya, mga boss, mga master. So shout out day ko sa nag-order ani, no, kay Sir Glitzmar Igkasama. Sir, salamat karajaw, sir, sa pagsuporta nimo sa ako, sir. Sanan sa imong mga regalo tong last Christmas, salamat karajaw, sir. Grabe jud kadako nimo na tabang sa ako, sir, no, kay katong imo taghatag sa ako, sir, na mga regalo, napahimo sab nako adto nan sticker. Salamat jud karaja, sir. Tapos kumano dari na sab si sir nag-order sa ato na duha ka order na kuan, Azolla. So salamat karajaw, sir. Sunod sa katong mga nanginahanglan og Azolla, katong namuhi diha og mga kuan, katong mga heritage chicken, mga pato, itik, PM lang mo, no, kay naa tay stock diri daghan sa atong Azolla para makapa kuan pud mo, propagate mo nan inyo ha. Ayaw lang ninyo intahi kani nagpalit mo, ayaw lang ninyo hutda og kuan, tapos i-propagate ninyo, palutaw lang ninyo sa tubig para naa poy inyo ha propagation, no, kay dali ra ni siya pa kuan pasanayon, labaw na og mainitan pirmi ang ilahang tubig nga gibutangan, no. So sa diha nga part, no, ikaduha na dayto nga ato na takos nya maghatag tag pakapin, no, na tunga sa kuan ato ihatag, pakapinan gyud nato nato mga customer, mga boss, mga master, para ganahan na sila mopalit, no. So mao niya nato natakos. So balikon ko, no, sa katong naay mga binuhi diha nga pwede lahugan or pakaunon og Azolla, PM lang or text sa kuha. Mo ni ako number 0995 32 40 565. So sa pagpropagate pud ani, no, ipakita nako unsaon, no, pagpropagate ani, kay naa may diri bakante nga upat ka tab nako, wala na mabutang eh. So pakita nako unsaon mo na on, hubas na gani niyo, gamay na lag tubig. Ah, puro na na Azolla, pati ako mga aquatic plants, oh, nanay ng tapot ng mga Azolla, oh. Nana kadali ra buhion ng Azolla. So diri ay pakita nako kung unsaon pagpropagate, no. Muna na on ra na, oh, pang itsa ra na dira, mga boss, mga master. Tawa, oh, itsa ra.
Itsa ra na diha oh, pampuko ra. Basta na kay naa la may tubig, mga boss, mga master. Dali ra na karadyaw. Pag pang propagate, oh, inganaon ra, itsa diha, pikas, itsa sab. So di na ko maglangan, mga boss, mga master, diri ra ko taman. Please like and share sa atong mga video. Salamat karadyaw sa inyong suporta nga way paglubad. Utrohon ko, salamat, salamat karadyaw. Bye-bye.